Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Mas asahan daw natin ang maayos, tapat at mabilis na serbisyo ng pamahalaan sa publiko sa kanyang termino. Yan ang tiniyak ng Pangulo sa kanyang talumpati sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas na ginanap sa Quirino Grandstand. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Libo-libong mga Pilipino at iba't ibang samahan sa bansa ang nagsama-sama dito sa Quirino Grandstand para sa kick-off rally ng brand governance ni PBBM na Bagong Pilipinas. Nangako at binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipino na magiging mas maayos, mabilis at tapat na serbisyo publiko ang ibibigay ng pamahalaan sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Ginawa ni PBBM ang pahayag sa kanyang talumpati sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas Brand Governance sa Quirino Grandstand sa Maynila na dinaluhan ng nasa 400,000 na mga Pilipino. Sa pangunahing mensahe ng Pangulo, binigyang diin itong bawal ang tamad at makupad sa mga kawani ng gobyerno, maging ang hindi tapat at nangungulimbat at ang mga naghahari-harian sa pamahalaan.
Bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Kapag Kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan.
Ayon pa sa Pangulo, ang pagbabago ay dapat na nagsisimula sa pamahalaan at upang maisakatuparan ito, kailangan aniya na maging huwaran ng gobyerno at magpatuloy sa mga gawain na may kinalaman sa pag-unlad at pagbabago. Sa isang panayam ng DZRH TV sa ilan sa mga dumalo sa nasabing rally, naging masaya naman daw sila dahil sa mga nagkakaisang tao at dahil nakita nila mismo si PBBM.
Talagang love na love ko mga Marcos. Simula pa nung maliit ako, nagkaisip ako na nagisnan ko na ang mga Marcos. Kaya hanggang ngayon, die hard na die hard ang mga ako sa Marcos. Sobra. Napapaiyak nga ako eh. Sumingit nga ako doon hanggang doon. Hindi ko ininda ang mga dami ng tao. Makita ko lang si BBM.
Sa ngayon, masaya, masaya dahil nakita naman natin yung mga tao patuloy na nagkakaisa para sa mas maganda at progresibong kinabukasan nating lahat at ng ating bansa.
Dagdag pa ng Pangulo, ang bagong Pilipinas ay hindi lamang daw isang slogan, kundi may layo na maglatag ng mga mithiin na dapat nating makamtan para sa kinabukasan ng Pilipinas at pakikinabangan ng lahat ng mga Pilipino. Nanawagan naman si Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipino na magkaisa sa harap ng global challenges at suportahan ang pagsisikap ng gobyerno na magkaroon ng bagong Pilipinas. Ito si ROVHIC MANUEL, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa isang Vietnamese company na makatutulong umano sa PUV Modernization Program. Ayon kay PBBM, interesado ang kumpanyang mamumuhunan sa Pilipinas, partikular sa produksyon ng electric vehicle battery. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Nakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Vingroup Company ng Vietnam. Interesado ang kumpanya na mamuhunan sa Pilipinas, partikular sa produksyon ng electric vehicle battery. Ayon sa Pangulo, napapanahon ito dahil sa isinasagawang modernisasyon ng public utility vehicles. Kasama si Trade Secretary Alfredo Pascual, tinalakay ni Pangulong Marcos sa executives ng Vingroup ang potensyal ng Pilipinas sa pagkakaroon ng electric vehicle assembly. Bukod rito, pinag-usapan rin ang posibleng kolaborasyon sa artificial intelligence at medical courses. Gayun din ang local processing ng nickel, battery production at educational reforms. Kasabay nito ay nag-alok ang kumpanya ng 20 scholarships para sa mga Pilipinong estudyante. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklara na bilang isang national shrine ang Quiapo Church sa Maynila o ang Minor Basilica of the Black Nazarene. Kilala ang Quiapo partikular na dahil sa debosyon ng mga Katoliko sa Poong Itim na Nazareno. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isa ng ganap na National Shrine ang Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church na araw-araw ay dinadagsa ng mga deboto lalo na tuwing pista ng Itim na Nazareno. Formal na tinanggap ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula at Father Rufino Jun Sescon ang official decree mula sa Vatican na nagdedeklara sa Quiapo Church bilang National Shrine o pambansang dambana. Itinaas ang simbahan bilang isang shrine makaraang maabot nito ang mga requirements ng National Episcopal Conference na kumikilala sa impluwensya ng simbahan sa kultura, kasaysayan at sa buhay ng mga mananampalataya. Kilala na rin ang simbahan ng Quiapo dahil sa matinding debosyon ng mga Katoliko sa Itim na Nazareno at ang tradisyonal na traslasyon na dinadaluhan ng milyon-milyong deboto kada Enero ng taon. Sa kanilang ika-126 na Plenary Council, ang petisyon na itaas ang simbahan sa ika-29 na idineklarang National Shrine na sa Pilipinas noong July 9, 2023 sa Kalibo, Aklan.
Handa na magsilbing vanguard ang Armed Forces of the Philippines sa national transformation. Yan ang tiniyak ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kasunod ng tagumpay ng paglulunsad ng Commander-in-Chief President Bongbong Marcos sa brand nitong Bagong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Adniel Parosa.
Nagpahayag ng commitment ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa tinawag nitong National Transformation. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., tagumpay ang paglulunsad ng Commander-in-Chief President Bongbong Marcos sa brand nitong Bagong Pilipinas. Tiniyak ni Brawner na magsisilbing vanguard ang AFP o handa nitong pangunahan ang pagsulong ng nasabing national effort para sa inaasam na pagbabago. Sa kanyang opisyal na pahayag isang araw matapos i-launch ang Bagong Pilipinas, hinimok din ni Brawner ang mga kasundaluhan, airmen, sailors at marines na isapuso ang mensahe ni PBBM. Ito ay kung paano sila magiging halimbawa sa pagiging bagong Pilipino sa gitna ng bagong Pilipinas. Ginawa ni Brawner ang pahayag sa gitna ng pagkakaipit sa pangayang Duterte-Marcos matapos silang kalampagin ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa impormasyong gumagamit umano ng ilegal na droga si PBBM. Pero sa isang briefing sa Kampo Aguinaldo, tahasang sinabi ng AFP na sila'y didistansya at hindi maaring magkomento sa nasabing isyong politika ng mga politiko.
Clear that the Chief of Staff has called on for to be non-partisan and to be professional at all times for the remaining forces of the AFP.
So sir, after yung rumor na may mga manifestong
Again, you mentioned it's a rumor, so I think you have to clarify with that particular source.
Yeah, oo.
Thank you very much.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Pangulong Bongbong Marcos sa mga Pilipino sa Vietnam. Naniniwala si PBBM na ang presensya ng mga OFW sa nasabing bansa ay nagpapakita ng malakas at malapit na ugnayan ng Pilipinas at ng Vietnam. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Naging malugod ang pagsalubong ng ilan nating mga kababayan sa Vietnam sa pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang two-day official visit sa naturang bansa. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang Pangulo sa mga OFW roon dahil sa kanilang mainit na suporta. Ayon kay Marcos, ang kanilang presensya ay nagpapakita ng malakas at malapit na ugnayan ng Pilipinas at Vietnam.
Isang patunay na malapit na ugnayan ng ating dalawang bansa ay ang tinatawag nating people-to-people connections. At kayo, ang mga Pilipino na nandito sa Vietnam, ang patunay kung gaano kalapit ang ating mga bansa.
Sa mensahe rin ng Pangulo sa mga Pilipino sa Vietnam, sinabi nitong binibigyan ng pagsaludo ang mga OFW sa iba't ibang parte ng mundo. Dagdag pa ni Marcos, napapadali raw ang kanyang trabaho dahil sa magandang reputasyon na kanilang naitataguyod. Nangako naman ng Pangulo na patuloy ang mga pagsisikap ng administrasyon sa tulong ng mga miyembro ng kanyang gabinete upang labanan ang kahirapan sa ating bansa lalo na pagkatapos ng pandemya. Nasa 7,000 OFWs ang kasalukuyang nasa Vietnam at umaabot sa mahigit 13 milyong dolyar ang tinatayang halaga ng kanilang naipapadalang pera sa Pilipinas. Layo ng two-day visit ng Pangulo sa Vietnam ang palakasin hindi lamang ang bilateral ties sa pagitan ng dalawang bansa, kundi pati na rin ang maritime cooperation, trade at investment relations. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na pagbabayarin o exempted na sa creditable withholding tax ang mga maliliit na online seller sa bansa. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Exempted ang maliliit na online sellers sa bansa sa pagbabayad ng creditable withholding tax sa mga e-marketplace operator at digital financial services providers, ayon sa paglilinaw ng Bureau of Internal Revenue. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., hindi kailangan ng small-scale sellers na magbayad ng 1% tax kung hindi lagpas sa 500,000 ang total gross remittance nila kada taon. Exempted din sila kung ang cumulative gross remittance sa isang online seller o merchant sa loob ng taxable year ay hindi umabot ng 500,000 piso at sa mga lalagpas naman sa nasabing halaga ay may kaukulan ng responsibilidad sa pagbabayad ng tax. Hinimok naman ng BIR ang mga negosyo, physical o online store man na magparehistro at magbayad ng buwis sa gobyerno. Inatasan din ni Lumagui ang mga kawani ng ahensya na ipakalat ang impormasyon upang makapagbayad ang mga online seller at online platform sa kanilang tax obligation.
Nakatakda ng itayo sa lalawigan ng Northern Samar ang kauna-unahang wind energy hub sa Pilipinas. Kung magtatagumpay na maitayo ang nasabing malaking proyekto, maituturing na ang lalawigan na Wind Capital of the Philippines. Ang iba pang detalye sa report ni Jane Galit Bantayan.
Nakatakdang itayo dito sa lalawigan ng Northern Samar ang isang napakalaking proyekto. Ito ay ang Wind Energy Hub. Ayon sa report ng Provincial Information Office, aabot ng 108 billion peso ang ilalaan na pondo dito. Nito lang nakaraang araw ay nagkaroon na ng pag-uusap si Northern Samar Governor Edwin Chuan at ang Investment Assistance Service of the Board at ang Copenhagen Infrastructure Corporation. 650 megawatt Northern Samar Offshore Wind Project ang nakatakdang itayo. Ilalagay o itatayo ang mga ito sa mga bayan ng Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Pambuhan at Laoang, kung saan ito ang napiling mga lugar. Ang Copenhagen Infrastructure Partners ay isang foreign investors na unang magtatayo ng wind project sa Pilipinas. Kung matapos ng proyekto ay maituturing ang Northern Samar na Wind Energy Capital of the Philippines. Noong March 30, 2023, ang Copenhagen Infrastructure Corporation ay binigyan o pinayagan na magtayo ng renewable energy sa Pilipinas. Ito ang first fully foreign-owned company na pinayagan sa nasabing proyekto. Sakop ng proyekto ang cable, substations at iba pang essential components. Sa kasalukuyan, ayon pa rin sa report ng Provincial Information Office, nasa pre-development phase ng proyekto at inaasahan ang ground investigations sa first quarter ng 2024 at magpapatuloy hanggang sa 2025. Sakop sa investigations ay ang pagsusukat sa lakas at bilis ng hangin, ang seabed conditions at environmental factors. Inaasahan naman na kung maipatupad ng proyekto ay magbibigay ito ng maraming oportunidad sa trabaho. Plano ng nasabing grupo na matapos ang proyekto sa loob ng pamumuno o administrasyon ni Pangulong Marcos. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts 34 Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naghahanda naman ang lalawigan ng Iloilo para sa pinakamalaking kapistahan sa lungsod, ang kapistahan ng Nuestra Señora de la Candelaria. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Aini Grace Bravo.
Matapos ang matagumpay na Dinagyang Festival, naghahanda naman ang Iloilo City sa pinakamalaking pista sa lungsod, ang kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa distrito ng Jaro. Inamin ni Jaro Association of Barangay Captains President, Punong Barangay Rodel Mamon, na limitado lang ang oras nila sa paghahanda Dahil na October 2023 lang umupo ang karamihan sa mga barangay officials. Ngunit nakahanda na anya ang iba't ibang events. Kasama sa mga aktibidad ang garden show, food and souvenir bazaar, Legendary Queens na programa ng LGBTQ community, opening parade, candlelighting at may acrobatic show rin. Nagsimula na rin sa pagbenta ng Perdon Candles ang Jaro Cathedral at iba pang simbahan Katoliko sa lungsod. Ang nasabing kandila ay binabasbasan sa araw ng kapiyastahan at sinisindihan ng mga deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria kung may kalamidad o panganib. Pinasiguro rin ng Iloilo City Police Station 3 na nakahanda ang kanilang security measures upang masigurong safe ang mga makikipiesta, lalo na ang mga dadalo sa mga misa sa Jaro Cathedral. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Michelle Dee at Thai beauty queen Antonia Porsild muling nagkasama. Ang mga detalye sa balitang yan panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Agad nag-trending sa social media ang #PartyReunion matapos muling magkasama si reigning Miss Universe Philippines Michelle Marquez Dee at Miss Universe 2023 first runner-up Antonia Porsild. Ang Thai Beauty Queen nasa bansa para sa kanyang Miss U duties. Si MMD winelcome si Antonia sa Ninoy Aquino International Airport. Ilang fans naman ng tambalang 4D Universe ang mainit ding sumalubong sa Beauty Queen. Magunita na hinangaan ng pageant fans ang nabuong friendship ng dalawa noong prestiyosong pageant. Ilang TikTok contents din ang kanilang inilabas na pinusuan ng netizens. Sa video, makikitang magiliw na pinagbigyan nina Michelle at Antonia ang kanilang fans na nagpa-autograph at nagpa-picture. Si Michelle Dee nagtapos sa top 10 ng 72nd Miss Universe na ginanap sa El Salvador, kung saan naiuwi nito ang apat na special awards kabilang na ang Best National Costume. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagiging exempted ng mga small online sellers sa withholding tax sa Pilipinas. Malaking bagay itong ibinalita ng BIR sa lahat ng mga maliliit na negosyante upang kahit papaano ay magkaroon pa rin sila ng kikitain sa maliit nilang mga negosyo. Lalo na sa mga online sellers natin na kumakayod sa kabila ng taas ng presyo sa mga expenses nila tulad ng kuryente, internet o device nila o maging sa mga courier expense sa mga deliveries ay makakabawas na rin ng tax at maitabi bilang kanilang kita.
Gayunpaman, hinihimok pa rin ng lahat na maging patas sa pagbabayad ng buwis bilang isang responsibilidad na rin ng isang negosyante at magamit ito na mapaikot bilang serbisyo sa kapwa natin Pilipino. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin ng DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.